Magandang araw po ulit sa inyo mga brother. Uh, meron po tayo ditong forty inches na American Home flat screen T V. Sa power naman mga brother, wala pong problema ito. Ang issue po nito mga brother ay ang kanya pong display kumukurap lang. Ibig sabihin nagpo-protect. Kaya dapat po matesting po muna natin to para makikita po ninyo kung ano po naging issue nito. Ayan mga brother, na i-plug in na po natin. Ayan, naka-standby po tayo, no? Tapos ipa-power on po natin to. Yan, nagbibirde na po, ano? Tapos titingnan po natin mga brother, ayan po, kumukurap lang, ano? Ayaw magtuloy ang kanyang display pero ang power tuloy-tuloy. Tingnan nyo po mga brad, wala talaga, ano? Kaya atin pong ulitin ha, atin pong i-standby ito. Ulitin natin ha. Yan, naka-power on na tayo. Ayan mga brad, oh. Ganun lang siya, no? Alam niyo mga brad, ang ganitong klase ng T V, pag mayroon pong konting leak na mga pyesa, talagang magpo-protect po yan. Ayaw na pong mag-display, ano? Nakurap lang. Kaya samahan niyo po akong buksan ito para po tayo matuto. Ito na mga brad, oh. Baka ito na yung dahilan kung bakit nagpo-protect po ito. Ito na mga brad, oh. Kung napapansin nyo sa ibang kapasitor, bale ito siya umbok na. Pero yung iba, naka-flat lang po, ano. Kaya ngayon mga brad, subukan muna nating palitan ito. Baka mawala na yung protect.
Ito na mga brad, oh, natanggal na po natin. Talagang sirang-sira na talaga ito siguro mga brad dahil umbok na talaga oh. Ang value po niya ay thirty-five to twenty microfarad. Kaya papalit po tayo nito. Baka mawala na yung kanyang protect. Saka ito pa ang tips mga brother. Kung sakaling wala po tayong makukuhang ganitong value, two twenty microfarad, thirty-five volt, ganitong gagawin natin. Kukuha po tayo ng dalawang fifty volt, one hundred microfarad. Ikakabit po natin yan sa ibabaw at sa ilalim. Dadalawahin po natin.
Ito na mga brad, oh, na ikabit na po natin. Ngayon subukan po natin testingin ito. Pero kailangan po natin ikakabit para hindi po magkalat. Bago po natin ito lagyan ng tornilyo mga brother, kailangan may testing muna natin para makikita po natin kung magkakaroon na ba ng display ito, kung wala na ba yung kanyang protect. Kaya atin na po itong titihaya mga brother. Atin na ipa-plug in to mga brad. Ayan na mga brad, naka-standby na po tayo. Atin na pong ipa-power on ito. Ayan, nag-gray na po ano.
Not so fast, Morphle.
Ayan na mga brad, oh. Nawala na po yung kanyang protect ano. Ayan po, may display na. Tuloy-tuloy na ano. Yun lang palang problema mga brad, yung kapasitor na yun. Okay.